Hello! Kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming isaalang-alang ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyong pinag-aralan ng mas malapit. Ngayon tingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Establishment Labs, ticker E E E. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data simula noong Mayo dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya Establishment Labs Holdings Incorporated na bibilang sa subkategory. Specialized Medical Equipment, tatlumpu't pito kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing at ito ay medyo kinatawan. Hanapin ang order table sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay minus walo punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, dalawa punto apat puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa isang rating na minus walo punto lima puntos para sa kumpanya Establishment Labs Holdings Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Establishment Labs at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na in labindalawa months ang shares Establishment Labs nagpakita ng dynamics na minus tatlumpu't lima porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labimpito punto apat porsyento. Market capitalization ng isang korporasyon Establishment Labs Holdings Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto zero siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay animnapu't apat bilyong dolyar. Establishment Labs account para sa isang bahagi ng isa punto pito zero lima porsyento at ito ay isa sa mga mas maliit na kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollar zero punto zero apat bilyon. Na may capitalization ng balance na U S dollars labing-apat na bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars labing-apat na bilyon. Establishment Labs umabot sa zero punto dalawa anim dalawa porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Establishment Labs sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay isa punto pito zero lima porsyento. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto dalawa anim dalawa porsyento.
Ito ay walumpu't lima porsyento mas mababa kaysa sa market value share. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang organisasyong pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na U S dollar zero punto dalawa dalawa bilyon. Utang sa halaga ng libro ay limang daan at limampu porsyento ng equity ng kumpanya. Rating ng utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Average sa subcategory zero. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars walumpu't siyam milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. At ito ay negatibo para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay anim punto apat. Ang average sa subkategory ay tatlo punto pito, na pitumpu't tatlo porsyento mas mataas kaysa sa average sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at pitumpu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Masama ito para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang marginality ay minus limampu't dalawa punto tatlo percent, na may average sa subkategory na minus lima percent. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apatnapu't pito punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay isa punto walo siyam siyam porsyento. Ito ay labing isa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng isang libo at pitumpu libong dolyar. At para sa subkategory na isang libo isang daan at siyamnapu't dalawa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at mga indicator ng organisasyon ay isa zero dalawa percent. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay minus walumpu't pito punto lima libong dolyar.
Ang average sa subkategory ay minus labing-anim na punto dalawa thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng subkategory average at performance ng kumpanya ay apat na daan at apatnapu percent. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay isang daan at animnapu't pito libong dolyar. Subcategory, tatlong daan at dalawamput anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay siyamnapu't lima porsyento. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Shares for sale account para sa labing walong porsyento, kumpara sa isang average na anim punto apat porsyento para sa subkategory. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng panganib ng isang maikling pisilin. Tagapagpahiwatig R E L labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't apat porsyento para sa kumpanya Establishment Labs Holdings Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang animnapu't tatlo porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlumpu't pito punto anim pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limampu't tatlo punto zero isa. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang apatnapu't isa porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng Stock Guru Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Establishment Labs, sistema ng impormasyon ng pagtatasa Guru Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng maikling kalakalan sa U S dollars tatlumpu't pito punto anim anim. Ang D L ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa pamantayan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't siyam punto lima apat. Ang stop loss ay nakatakda sa apatnapu't lima punto pito walo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hunyo dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, Y L A, magiging pangunahing buy order.
Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.